Basta kami ho, we have a greater fight. Kaming mga banateros, we will not go to that kind of, kahit ipanawagan nyo pa sa S M N I na tanggalin kami, alam mo, kami po ay kami very appreciative of uh, getting us sa S M N I. Uh, na-appreciate namin ang pagkuha ni Pastor sa amin. Kami ho ay nag, nagpapasalamat. At talaga naman na nakita nyo naman na kung papaano pinaglaban ng Banateros during the siege ang S M N I. Hindi lang kami putak ng putak. Ako lang actually ang putak ng putak kasi may sakit po ako noon, kaya nasa bahay lang po ako noon. Pero yung mga kapatid natin dyan sa Banateros, doon na tumira, handang mamatay para po sa K O J C. Yan o ay hindi matatawarang katapatan namin sa K O J C at sa S M N I. If you're trying to remove us sa S M N I dahil ayaw lang namin sumalit, ayaw lang namin ipagtanggol yung mga kaibigan ninyo. Ewan ko kung anong dahilan. Inggit ba? Hindi ko talaga alam kung anong dahilan nila. Eh, bahala na ho kayo. Kami hindi kami namimilit sa kaming grupong sasali. Pag ayaw, eh di wag. Wala ho kaming ganun kasi ah, kami, bayan ho ang pinaglalaban namin.